Drummers ng U P. Sa sobrang init, nakatent na sila. Grabe ang init dito sa field ngayon, mga kaagos. Ayun naman ang drummers ng Adamson. Paring Elmer, ayan oh. Saka si Santo, ayun sa kabila. Sobrang init, mga kaagos. Solid ang init. First game po natin ito, mga kaagos. Ngayong araw, Sunday. U P versus Adamson. Three game po tayo ngayon. Sa mga oras na to, lamang po ng one point ang U P. Ang score, three two. Medyo masamang balita nga lang. Yung goalkeeper ng U P kanina, medyo na-aksidente. Hinahabol niya yung bola, hindi niya inabot, pumasok sa goal, kaso pagtukod niya ng kamay niya, ayun, medyo napasama yung bagsak. Sabi nung ref, ayan si ref, dislocated raw. May na-dislocate siguro sa bandang braso niya, sa kamay niya. Mabilis naman yung mga medic. Ayun, yung mga medic andyan dyan sa ilalim ng tent na yan. Mabibilis naman sila, pinuntahan agad nila. Tapos, ah, ayun, nag-attend sila ng dun sa, ano, sa goalkeeper. Kasi kailangan atang masusing pag-aayos dun dahil hindi nga maganda ang lagay ng kamay. Ah, bali dinala na po ng ano, ng ambulansya yung goalkeeper ng U P. Kaya sana nasa mabuting kalagayan. Mabilis naman yung pag <clears throat> pag-responde ng ating mga medic. Kaya sana hindi malala yung damage ng player.
Out. Out po. Ayan ang supporters ng U P. At ito naman ang sa Adamson. three two pa rin ang ating score. Lamang ang U P mga kaagos. Nilalaro na lang ng U P. Lamang pa naman sila ng isa. Medyo gumagamit na sila ng oras. Sure lang. Kailangan magmadali. Yan, pwede na yan. Ah, lumayo ulit. Tama. Wala na. Night. Now. Ah. Tapos. Mainit kasi mga kaagos, kaya andito ako sa may lilim, ayan oh, sa likod ng tarpaulin. Ito, ayan. Tapos gumawa ako ng bubong. Ayan oh. Para may tataguan ako sa init. Sobrang init, grabe ayan, yung mga player, magto two hours na sila na naglalaro.
Ba, magto two hours na silang nasa initan. Ayun, drummers ng Adamson. Ayan po. Ito ang drummers ng U P. Wala pa rin. Hirap na hirap na po kanina. Easy-easy lang sa U P. Ngayon, pagod na siguro. Yung Adamson, ayan na, humahataw. Ang titibay. Nako, magpi-free kick pa. Ayun. Pag nagkataon, mag, mag, o all to. Delikado, magpi-free kick pa ito. Ayan, oh. Ayan po. Durog. Pag nagkataon, free kick pa po. Ang mga kaagos. Pag nagkataon, ayan na, hindi na. Hindi na nagkataon, free kick pa talaga. Pag pumasok yan, all three mga kaagos. Check natin maigi. Go goalkeeper. U P fight. Harangin mo yan, kaya mo yan. Yun! Naharang, yes! Ayan oh, celebration oh. Oh. Ayan po. Yes. Para sa kasamahan niya yun. Para sa kasamahan niya na na-aksidente kanina. Good job. Galing. Nadepensa nung pumalit na goalkeeper yung ano, free kick. Ayun pa, kinuha niya pa. Yes. Agi na na. Pasensya na kayo mga kaagos ha. Kasi U P po ako eh.
Ayan. Ayan na, wala. Kuha po ng ano. Wala ng goalkeeper. Ah, relax lang, matindi ang laban. Op, ayan na po ang second game na maglalaro mamaya. Dumating na po. F E U, ayan po sila, nagwa-warm up doon. Nagwa-warm up na ang F E U, ayan po. Ayan, nagwa-warm up na. Check natin yung koponan na makakalaban nila. Wala pa, ito na rin po. U S T. Ayan po. U S T. Nagwa-warm up na rin dito ang U S T. Ayan po. Second game po yan mga kaagos. F E U versus U S T mamaya po. Next sa laban na to. U P versus Adamson. Yung mga koponan na maglalaro sa second game, nag-stretching na rin pala. Nagwa-warm up na rin. Parang biglang nawala yung energy ng U P. Kanina, easy-easy lang sa kanila. Pagod na. Sa first half, ang score three zero. Biglang nung maaksidente yung goalkeeper, ayun. Sunod-sunod. Parang bumagal din yung laro ng mga player. Pero lamang pa naman sila ng isa.
Ayun, ang galing ng goalkeeper na pumalit. Nadepensahan niya yung free kick. Shout out sa'yo, kuya. Galing mo. Good job. On the attack na naman ng F E U para maka-all sila. Hindi yan papayagan. Hindi yan papayagan. Ah. Ayan naman ang drummer ng Adamson. Pumalo din sila. Ito naman ang drummers ng U P. Let's go, let's fight daw. Oh, bumagsak dun. Kaya pala ayaw pang mag-start. May bumagsak na. Nagkadalihan na kaagad. Hindi naman po yan sinasadya. Talagang pag nasa ilalim na ganyan, nagba-box outan sila eh. Siguro medyo napitik tong isa.
Napaka-physical po ng larong ito, football. Dapat sobrang lakas ng energy mo rito, ng iyong resistensya. Yan po, tirik na tirik ang araw pero ayan, takbo ng takbo sila. Kahit umuulan, tuloy ang game nito mga kaagos. Kaya hindi birong laro ito. Hindi birong sport. Ayun, nadepensahan na naman ng goalkeeper. Okay lang yan, ganyan lang. Lamang pa ng isa. May chance pa rin ng Adamson maka-score ng tabla. Talagang gusto nilang ma makatabla sa three. Yan o, nagmamadali talaga sila. Hanggat may oras pa. Ayan na. Ayun, nadepensa na naman ng U P. Kaso, ayun, tapos na po ang laban. Final score mga kaagos, panoorin nyo. Ito. Final score. Ayan po. Kaway kaway. Ayan o.
Three, two.
Ayan po si Boss Elmer. Ayan ang ating final score.
Oh. Bakit? Susugudan pa, oh.